Mali pala tayo ng napuntahan. Naligaw pa tayo. <laughs> Kasi ang nakalagay sa Google Map ay mali ang pin location.
Wow. Matarik yung akyatan dito. Pero yung pinaka main falls ay nandun sa taas. Wow. Hindi na tayo makakapaligo dito dahil masyado malakas ang agos. Hindi tayo makalapit dun sa mismong falls, guys. Tinutulak tayo pabalik. Ang sarap maligo dito, guys. Solo lang natin ang falls.
Hello guys, good morning po sa inyo. Kamusta na po kayong lahat? Muli tayong nagbabalik sa kalsada matapos ang ilang buwan na hindi tayo nakapag-upload ng video. At ngayon ay gagawa ulit tayo ng mga content videos ng mga ride natin. Sa araw na ito, tayo ay babalik sa Majayjay, Laguna upang puntahan ang isa sa mga sikat na dinarayong falls doon. Dahil sa napakalinaw na tubig nito at napakalamig na nanggagaling pa sa Mount Banahaw. Ito po ang Bukal Falls. Papasyalan natin yon upang makita mismo natin kung gaano kaganda ang falls na yon. Kaya't samahan niyo ko guys. Simulan na natin ang biyahe. Oras natin ay five thirty na ng umaga. At meron tayong lalakbayin na seventy kilometers. three bars na lang ang panel gauge natin. Pagas muna tayo dito. Okay, tuloy tayo sa biyahe. Pililla, Rizal. Lumiliwanag na. Sana hindi tayo ulanin sa ating biyahe ngayon. Paakyat na tayo ng Pililla Windmill, guys. Ang sarap mag-ride pag ganitong maaga pa. Ang lamig sa pakiramdam. Pababa na tayo ng Mabitac, Laguna, guys.
Ang sarap mag-ride kapag ganitong weekdays. Araw nga pala ngayon ng Martes guys. Halos solo natin ang kalsada. Wala tayong mga nakakasabay na mga riders na mamamasyal. Napakaganda talaga ng view ng bundok na ito. Para ka lang pumupunta sa Gabaldon, Nueva Ecija. Nice view. Kaso maulap ngayon. Baka ulanin tayo mamaya. <laughs> Ganito rin ang view sa Gabaldon, Nueva Ecija eh. Nasa gilid mo lang yung bundok. Kapag papunta kayo ng Dingalan Aurora, ganito ang madadaanan ninyong view. Nagsisimula na pong umambon. Inabutan na tayo ng ulan guys. Uh, ang lamig. Lumban, Laguna na tayo guys. Oras natin, alas siyete na. At pumapatak na naman ng ambon. Nasa Pagsanjan, Laguna na tayo guys. Kakaanan na tayo dito. Basa na ang kalsada kaya dahan-dahan lang tayo. Chill ride lang. Papasok na tayo sa bayan ng Magdalena, Laguna. Guys, malapit na tayo. six kilometers na lang. Nandito na tayo sa Liliw, Laguna. Marami rin tayong nakikitang mga falls dito sa may Liliw, Laguna ayon kay Google Map. Pupuntahan din natin ang mga pasyalan dyan sa Liliw.
one point three kilometers na lang guys. Malapit na talaga tayo. Kaliwa na tayo dito. Barangay Ibabang Taykin. three hundred meters left. Hanapin na lang natin mismo yung papunta ng Bukal Falls. Dahil wala tayong mapagtanungan kung nasaan ang mismong talon, tumingin muna ako sa Google Maps at ito ang na-discover natin. Guys, ang sabi sa Google Maps, ayon sa mga reviews na nabasa ko, kailangan natin pumunta ng Bukal Barangay Hall at doon ay kailangan natin ng tour guide at magpaparegister tayo. Medyo malayo ang Barangay Hall dito mula sa kinaroroonan natin. Let's go, puntahan natin. five kilometers ang layo ng Barangay Hall. eight minutes na lang ang layo natin sa Barangay Hall. Di ko inaasahan na kailangan pala natin na ang tour guide papunta ng Bukal Falls. Pero okay lang. Nakita ko naman sa mga reviews na maganda talaga ang Bukal. Kaya naman gusto natin yan ma-experience. Ah, nandito pala yung Bukal Falls. Mali pala tayo ng napuntahan. Mali tayo ng sinundan kay Google Map. Naligaw pa tayo. <laughs> Guys, kung kayo ay pupunta ng Bukal Falls, ang search nyo ay Bukal Barangay Hall. Kasi ang nakalagay sa Google Map ay mali ang pin location. Kaya maliligaw kayo. Punta na lang kayo sa mismong Barangay Hall ng Bukal at doon ay ituturo kayo sa may mismong Bukal Falls. At ngayon ay malapit na tayo. one kilometer na lang. Nandito na tayo sa mismong Barangay Bukal. Guys, nandito na tayo sa Barangay Hall ng Bukal. Hanap tayo ng parking. Okay. Dito na tayo.
Ay, morning po.
Morning po. Solo lang po kayo?
Paparegister po ano. Solo lang po eh.
Solo lang.
Maano na.
So yung ating entrance po, first time nyo, no?
Ah.
thirty pesos, tsaka po yung ating uh, life vest thirty pesos. Di bali sixty po, tsaka three hundred po yung ating tour guide.
Hmm.
So bali three sixty.
Ayun si sir ang tour guide natin. Ano pangalan mo, sir?
Reginald po.
Sir Reginald, ayan. Sasakay tayo sa tricycle niya.
Simula sa barangay hall ng Bukal papunta sa falls, kailangan nating sumakay ng tricycle papunta doon sa dulo ng kalsada bago mag-hike pababa ng talon. Pwede ring dalhin ang motorsiklo doon sa dulo ng kalsada, pero dahil may sariling tricycle naman ang ating tour guide, ay sumakay na lang tayo sa tricycle niya.
Ito na yung dulo ng kalsada, sir, ano?
Pagdating dito sa dulo ng kalsada, dito na tayo magsisimulang maglakad pababa sa falls.
Ito na tayo sa dulo ng kalsada. Maglalakad tayo.
Ay, saka na po mag
Ah, okay.
Pag solo po, sixty.
Puro pababa na ba to, sir?
Apo.
Oo. Medyo madulas lang.
ten to fifteen minutes po yung lakarin dito.
Ayun. Naririnig na mula rito ang malakas na agos ng ilog mula sa baba.
Ang pa pong falls dito sa ano, sa itaas eh. Kaso hindi pa lang po ngayon nabubuksan at hindi pa ano.
Ah. Ay, hindi pa siya bukas.
Hmm.
Ah, okay.
Medyo mahirap din po kasi yung daan.
Uh-huh.
Talaga pong, halimbawa po, ganito.
Talagang matarik, ano?
Bangin po talaga yung dinadaanan.
Ay. Kadugtong lang din ito.
Apo.
Oo. Matarik ang pababa dito, guys. Kaya pag pupunta kayo dito, ingat-ingat. Malumot ang daan. Grabing tarik nito.
Ha?
Tataas pa po. Saan pa po tayo ng tulay?
Sa taas pa. Ah, okay. May madadaanan pa pala tayong tulay. Ayun, kita na yung ilog dito. Wow. Ang agos, oh. Aakyat naman tayo ngayon. Matarik yung akyatan dito. Yun ang second falls. Pero yung pinaka main falls ay nandun sa taas. Pwedeng inumin. Ayun. Pwedeng inumin to, guys. Oh, may taas pa.
Apo. Ay.
Ah. Ito yung pangalawang tulay na madadaanan nyo. Oh, ang lakas ng agos. Wow. Wow.
Ang Bukal Falls ay isang nakatagong likas na yaman na matatagpuan sa masukal na kagubatan sa paanan ng Bundok Banahaw. Kilala din ang Bukal Falls sa tawag na Kilangin Falls ng mga taga-Liliw, Laguna. Ang talon na ito ay tinaguriang The Enchanted Waterfall dahil sa napakalinaw at napakalamig na tubig nito galing Bundok Banahaw na pinaniniwalaang binabantayan ng mga elemento ng kalikasan. Kaya naman dinarayo ito ng maraming turista na handang mag-hike sa matatarik na daanan papunta dito upang masilayan lang ang ganda ng talon na ito.
Guys, sinabihan na tayo ng ating tour guide na hindi na tayo makakapaligo dito dahil masyadong malakas ang agos. Mukhang umuulan sa taas ng bundok. Doon na lang tayo maliligo sa may baba. Doon tayo maliligo sa may bandang baba para mas safe. Tara, baba na tayo. Doon na tayo sa kabila maliligo. Bawal kumain at maghugas sa tabing ilog.
Guys, ito yung ibabang bahagi mula dun sa falls na pinuntahan natin. Napakaganda rito. Napakalamig pa ng tubig. At napakalinaw pa. Wow. Kaya tayo dito. Ayun yung falls guys na pinunta natin sa taas. At dito siya bumabagsak. Ligo na tayo guys. ten feet daw ang lalim nito. Kaya kailangan natin ng life vest. Tinutulak tayo pabalik. Malakas ang agos. Hindi tayo makalapit doon sa mismong falls guys. Tinutulak tayo pabalik. Ang sarap maligo dito guys. Solo lang natin ang falls. Pwede na tayong umahon, napakalamig. Umahon na tayo guys. Dahil lumalakas na yung ulan. Akyat na tayo. Thank you kay Sir Reginald at sinamahan tayo dito sa napakagandang ilog na to. Grabe, napakalinaw at napakalamig. Pag pupunta kayo dito guys, hanapin nyo lang si Sir Reginald. Isa sa mga tour guide dito.
Babalik na tayo guys sa may
Okay, oras natin guys, alas onse na. Uwi na tayo. Sulit na sulit ang babayaran niyo dito guys. Napakaganda ng falls. Napakalinaw pa. Crystal clear, ika nga. Kitang-kita mo ang ilalim. Magpaparehistro lang kayo dito guys. thirty pesos ang entrance fee. thirty pesos din ang life vest. Napakalalim ng ilog doon. sixteen to eighteen feet dun sa mismong Bukal Falls. Dun man sa baba kung saan tayo naligo, nasa ten feet naman ang lalim. Kapag nakakuha na kayo ng tour guide, sasakay kayo ng tricycle, mga ten minutes lang ang biyahe. Pagdating nyo sa dulo ng kalsada, doon na magsisimula ang trekking. ten to fifteen minutes lang, depende sa bilis ng lakad nyo. Napakatarik ng ahunin at pagbaba. Madulas din ang lakaran kaya dapat mag-iingat kayo lalo kapag ganitong umuulan. Pero mayroon naman kayong mahahawakan ng mga handrails at sementado na yung lugar. Suggestion ko lang guys, kung kaya nyo pumunta ng weekdays, punta kayo ng weekday dahil kakaunti lang ang turista. Katulad natin, na solo lang natin yung falls. Tayo lang ang nandun. Dahil pag weekend, marami raw ang nagpupunta. Kaya't kung naghahanap kayo ng maliliguan ngayon tag-init, i-consider niyo na ang pagpunta dito sa Bukal Falls. Totoo ngang enchanted ang vibes sa falls na yon. Ang tubig na umaagos doon sa ilog na yon ay galing ng Mount Banahaw. At sa pamamagitan po niyan, dito ko natatapusin ang video. Maraming salamat po sa pagsama sa akin sa ride na ito. Asahan niyo po na marami pa tayong videos na may upload. Marami pa tayong mga lugar na pupuntahan. Maraming salamat po sa pagsama sa akin. Ride safe po sa inyong lahat.